Okay, mayroon din napili, Kadilag. Halinola. So, kaya ako'y bumili na ito, yung sign of aging.
So yan mga kadilag, bali luto na po ito, itong ating sinigang na alimango. Hello mga kadilag!
Ate, gwapo lang.
Welcome back sa aming YouTube channel! So for today's vlog mga kadilag ay ako po ay papasama kay Kagwapo lang sa Infanta, sa bayan po. Dahil ako mga kadilag ay bibili ng mga yung Tupperware, tapos ay yung mga ilang gamit pa sa kusina na panigurado namang magagamit din po sa Pasko. At saka talagang kumbagay kailangan din dito sa bahay.
Yeah.
So yun.
So, let's go mga kadilag.
Let's go! Majulan! So yan mga kadilag, nandito na po kami sa SM Angela. Ako'y nagtitingin na ng mga gamit sa kusina.
Ano ba ang bibilhin mo, Kadilag?
Yung mga Tupperware lang. Basta kaunting gamit lang sa kusina.
Wow.
Ayan po mga kadilag. At ako po may mga napipili na. So kumuha din po si Logs na ito. Yan ang kulang sa bahay. Mga tawag doon. Yung lagayan na may takip. Ay, ikaw, laki kayo may napili.
Okay, mayroon din napili, Kadilag. Halinola. So, kaya ako'y bumili na ito, yung sign of aging. Dahil kapag ka ako'y nagigising, adi minsan sa baba pa ako naihi.
Oo. Oo.
Ay nawawala yung antok ko. Ay minsan ako'y maaga ang pasok o ano. Ay, ito malaking bagay, kaya ako'y bibili rin mga kadilag. Yan, nabili po si Kadilag ng Tupperware.
Ayan, at kami po ay magtitingin-tingin pa sa iba. Ayan, at si Lugs po'y nadadamay na sa aking trip ngayon sa buhay.
Ayan, bibili ng ating kutsara.
Siya daw po ay bibili at sa kanilang bahay ay nauubusan na ng kutsara.
Naubos. Pero hindi naman nakakain ng kutsara.
<laughs> Ganun talaga.
Ay nauubos. Kaya tayo ay bibili ng kutsara. Maganda yung makakapal.
Ako titingin na din ng sandok.
Sige.
Na ito ah.
Isang peraso
Mura lang pala ito. Ibibiling ko na nga ito. 45. Ayan at okay na po yung aking pinamili. Saka na ulit.
Ayan, let's go.
Ah, wait. May doon pa.
Oh. Cool.
Wala din lang ganito sa bahay.
Oh.
Steel wool. O, 39. Sama mo na yan. Ayan mga kadilag at kami po'y nakabili na. Bali, ito na po yung mga napamili namin. At pauwi na din po kami. Let's go! Ayan, at bago po kami umuwi mga kadilag, kami po ay dumaan ni Kagwapo lang sa palengke at namalengke din. Nagpasama po ako. Tapos kami po ay naririto ngayon sa isa sa bago naming na-discover na kainan.
Ah, dito sa Japanese.
<laughs>
<laughs> Ay.
At kakain daw po kami. Inaya po ako ni Lugski. Nakapasok na po kami mga kadilag. At bali kami ay o-order na. Ayan po mga kadilag at ito na po yung aming order.
Parang yun ang masarap.
Ayan po mga kadilag at ito na din po yung kay Lugski.
Dumating na rin ang ating order.
Ayan.
And that's it, mga kadilag.
Wow, let's eat. Dala. Sarap na sabaw. Wow. Sarap.
Mm.
Sarap din sabaw niyan eh.
Mm. Wow.
Sarap. Mablabi sa mata.
Oh. <laughs>
Ayan po at paalis na po kami mga kadilag. Busog.
Sugar.
Oo, nakakabusog yung ramen, han eh.
Oh.
Bigat sa tiyan. Ayan po at pabalik na po kami mga kadilag. Narito na kami sa may tulay. Papakita ko lang itong ilaw.
Ganda.
Wow, ganda. Ganda mga kadilag. Paskong Pasko na talaga, han eh.
Oo nga.
Oo.
No. Wow.
Ito naman po yung sa may malapit na sa munisipyo. Maliwanag. Kakaunti pa ako namamasyalan.
Paulan na eh.
Oo.
Paulan-ulan.
The next day.
Ayan po mga kadilag, bali ako po ay naririto ngayon sa kusina dahil ako po ay magsisigang ng alimango na galing po kay Kuya Emil, kala Ate Nels. So ito po yung dinala sa akin ni Kagwapo lang kahapon. Bali ako hindi nakapunta ng birthday ni Ate Nels dahil yun nga, ika 40 days po na yung ni nanay mga kadilag. So ito yung aking isisigang. Pinadala daw po ito ni Kuya Emil kay Kagwapo lang, dalhin daw po sa akin. <laughs> Ayan po mga kadilag at nakasalang na po yung alimango. Yan po ay akin laang isisigang. Bali, luya at asin laang po ang nilagay ko diyan. Pakukuluin ko lang po itong mga kadilag. Tapos po ay pwede na pong ahonin maya-maya ang atin pong alimango. Ayan po mga kadilag at kumukulo na po yung sinigang po nating alimango. So itatry ko din kaya mga kadilag lagyan ng sinigang sa sampalok para maasim yung sabaw. Ayan, lalagyan ko ng kaunti mga kadilag para asim kilig ang sabaw. So yan ay may luya, may asin, tapos ay may pang-asim. Mahilig ako sa maasim mga kadilag. Yan. Try natin ang may ano, pang-asim. So yan mga kadilag, bali luto na po ito. Itong ating sinigang na alimango. Aahunin ko na po. At papapakin ang sinigang na alimango. Ito na po yung sinigang na alimango. Yan mga kadilag ay hindi ko uulamin, papapakin ko lang po. Tsaka dito po sa bahay ay ang kumakain lang talaga <laughs> ng alimango at mahilig ay ako. Si Mama, si Bibi, si Indong ay hindi po makialimango. Sarap ng sabaw mga kadilag. Pwede din nga pala ito mga kadilag lagyan ng sinigang sa sampalok, yung alimango. Sarap. Na kaya pong bubuksan. Bubuksan ko na po mga kadilag. Wow! Mapiga. Oh, sarap mga kadilag. So yan, higupin ko po yung sabaw. Sarap. Sarap. Talagang ang mga alimango nila Kuya Emily matataba.
Sarap po. Sulit. Sarap kaya. Sipit. Oh. Suma. Try mo lang. Iya.
Mm.
Oh, kataba.
Yan yung mangyari.
Gusto mo nito?
17.
Si Endong po ay tatry daw. Ang sarap.
Hindi.
Bakit?
Hindi ko gusto lasa. Oh.
Ayaw daw talaga ni Indong mga kadilag. Sarap kaya. Mukbang mga kadilag. Sarap. Ba? Kilay gusto mo? Sarap po ng sabaw at saka na yung laman. Sa Team Hitik ang matyagang magganito yung sila Chulas. Lalo si Ate Seth. Thank you kay Kuya Emil. Sabi naman ni Kagwapo lang sa akin, kainin ko na daw. Sarap. Kain po tayo, mga kadilag. So ako naman mga kadilag ay bihirang mag-alimango. Pag nakakapunta lang dun ka na Kuya Bossing, nakakakain ng alimango.
Ayan, at may isa pong sipit. Aking pipitpitin mga kadilag. Oh, tanggal. Oh, sarap. Yum. Ito yung manamis-namis. Ayan po, simot sarap. <laughs> Ito yung mga shells. Ubos na mga kadilag yung alimango. Naubos ko po.